Hey guys, ako nga pala si Yuan Jepson Justiniano. For today's video ay maglalaro ulit tayo dito ng manok na pula, at kung nagustuhan mo yung mga ganitong content ay huwag niyong kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe. Huwag niyo na rin kalimutang pindutin ang notification bell at all para maging updated kayo sa aking mga bagong upload. So guys, start na po tayo. Let's go! So yan guys na, start na po tayo. Let's go guys! So ayan, manok na pula. Kung, kung may maririnig kayo ditong ulan, umuulan po kasi sa amin dito eh, kaya maingay kasi may yero po doon na maingay. Basta, uh, pagpasensyahan nyo na lang po. Huwag nyo rin pong kalimutang i-share ito sa mga kaibigan nyo. Kung nagustuhan mo ang video na to, paki-like naman at paki-subscribe na po. At pindutin nyo na po ang notification bell. So, yeah. So, start na tayo. Let's go! Ah... Uh, Uh, pindutin nyo na ng pamahiwagang kampana para maging updated kayo sa bago upload. So, ito na. Start na tayo. Oh, kumikidat-kidat pa guys. Oh, kita nyo. So, nag-video pa rin tayo dito kasi kailangan ko may edit ito. Maraming salamat nga pala sa manok na pula ko. In-upload ko yata isang araw yan o kahapon. Umabot na po siya ng twenty-nine views o thirty. Basta ewan ko, di ko masyadong tansyado. Pero maraming maraming salamat guys. Basta may views, masaya na ako. Ang gagamitin naman natin sa video na ito si dalawang manok. Si sino ba ang maganda? Si Taguro ba? Ang gagamitin natin sa video na ito si manok na laba, manok na bulkan at ang fifty percent na Taguro. fifty percent basta, ayan, oh. fifty percent basta. Yan, fifty percent. So, so, tara, lahatin natin yan. Lahatin natin yan, guys. Yan. Diba malakas kasi to sa depensa si Vulcan, guys, eh. Malakas lang to sa depensa, pero sa H P, napakababa. <laughs> So, guys, sasabihin ko sa inyo, guys, kung paano ko naglalagay ng title at description sa YouTube na sa mga video ko para mas madali. Ganito po kasi yan. Diba tuwing nagta-type kayo, ewan ko kung meron sa inyo to ah.
Uh, um, ano guys, tuwing magta-type kayo, parang may nakikita kayong microphone, di ba? Microphone, o, yan. Ano, may voice typing, di ba? So, yun ang ginagamit ko. Uh, kung Samsung keyboard po ang ginagamit nyo, voice input yun, voice input. Pero ang ginagamit ko po para mas mapabilis ay Gboard, Google Keyboard. So, para mas mabilis. So, may voice typing din po yun, kaya madali lang po ako ditong nakakapag-type. So, yun lang naman po yung gagawin ko, yung sasabihin ko. Bye-bye. So, start na tayo. <laughs> Sino naman kaya to? Sino kaya to? Uwa! Oh, kumikidlat pa guys, kinakabahan ako ng konti pero nag-vlog pa talaga ako. So, eto na nga, no? Hindi tayo kabahan. Uh, manok na ikakasal? Yeah. Akin ka na, halika dito. <laughs> Ay, hindi. Talo tayo dito guys natin. Oh, malakas, malakas. Sino mananalo? Oh my goodness. Yes! Buti na lang guys, nanalo pa tayo. So, nakaupo po kasi ako guys na sa ano, sa una. Wala po kasi akong gaming room guys. Sino kalaban natin? Oh, si... Sino to guys? Si yung kalbo? Kalbong ano, si Saitama. Saitama, oh. Papartidahan na kita. Hmm. Hahaha. Walang wala sa akin. Walang pinindama. Bang! Ay! Oh, natalo pa ba ako? Nice! Nanalo tayo. Kinabahan naman ako doon. Pero guys, kapag makakalaban na natin dito yung Monkey four, gagamitin ko po yung one twenty percent na Taguro. Kasi lagi po niyang pina-one click yung ano. Lagi po niyang pina-one click yung fifty percent. Alam niyo naman po kung gaano kalakas si ano, di ba, si Monkey. Si Monkey four. So, start. Maglaro na rin kayo ng manok na pula, guys. <laughs> Maganda to, promise. Ayan. Meron kasi guys, Samsung keyboard din. Ayan, manok na hari ka naman.
So guys, napaisip din ako kung kaya bang one click din dito ni Monkey four si San Pedro. forty-four million kasi, tignan natin. Pero sa tingin ko kaya. Plus S plus na ano gamitin natin. So ayun guys, nakakapag-grind naman ako dito. Kahit konti-konti. Umuulan pa talaga guys to kasi na timing kasi umuulan no. Manok ni Taguro. Ay hindi, manok na ano pala to. Ay dito, bonjing. Okay, sino kaya mananalo? Hindi ko na ikiniklik guys para hindi na ako mag-aksaya ng oras. Pero panalo pa rin tayo guys kahit na ano. Ayun. Manok na ano, walang-wala to guys. Hindi natin. Baka mamaya, di natin ma- ma-dedicate sa campaign eh. Bigla tayo ditong matatalo. Ganun talaga sa campaign eh. Minsan di mo pa ma-predict. Ayun, buti nanalo pa. Nana-, nananalo ka pa, manok na bulkan. Buti nga nanalo ka pa, manok na bulkan, walang yara. Manok ni Taguro. Oh, manok ni Taguro nga. Ah, matatalo ba tayo? Oh, talo nga tayo guys. Hindi, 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 mauna to. Ah, sino mananalo sa atin? Ah! Okay, gamitin na natin yung fifty percent na Taguro. Ito, ito siya guys. Natalo. Natalo siya, no? Akala ko kayang-kaya na niya kasi low level ata ni Tatay Games. Pero nagkamali pa ako guys. Salamat ka, di ko sa'yo ginamit yung super specialty ko. Oh!
Misis.
Totoo ba yun guys? Kapag tatamaan ka daw ng kidlat? Okay. Tatamaan ka daw ng kidlat guys. Totoo ba? Oo. Nako po guys. Po. Yung na tayo. Bunda ka. Sana guys hindi sumobra yung vlog natin dito. Pag sumobra guys, yari tayo. Wow! Tignan natin. Hindi ko na ipa-perfect ah. Perfect na. Di naman kasi gano'ng kalakasan yung Taguro. Ayan, tumigil na ng konti yung ulan. Uy. Ayan, mapindot guys. Ano nangyari? Ano nangyari kasi sa'yo? Naghang ata yung cellphone ko eh. Oh guys, ayaw na mapindot. Shish. Guys, ayaw na na mapindot. Ano nangyayari sa cellphone ko? Teka, teka, teka. Talk back. Ah, ano nangyari sa cellphone ko? Baka na-stuck na naman ako sa ano.
Manok na Pula. Game view. Window Vidma recorder. Speech read.
Hmm. Hmm.
Talk back off.
Guys, hindi ko talaga alam kung bakit ano na-off T T yung cellphone ko. Biglang naghang. <laughs>
Manok na Pula. Game view.
Pero siguro guys, um, titignan natin kung may konti pa tayo ditong time para ipagpatuloy ito.
Side key.
Basta biglang naghang dito yung manok na pula eh.
Home.
So, ang pangit ng ending yun ah.
Back. Re. Window Vidma. Rec- I've. I've stop button. I've resume pause. I've screenshot. eleven fifty-one.
So,
Off. Speak keyboard input allow.
ah, dun pala sa bed ma.
Re. Vidma recorder light.
Oh my goodness, oh my goodness, nakarangan.
Re. Home. Reset. Home button. Window Vidma.
Ano ba?
Detected. I've. De- I've. Off. Window. Detected text Vidma reader underscore twelve zero two two zero. Back.
Ayaw niya guys, ako na ba yan?
Vidma recorder light.
Home button. Back. Window Vidma.
So guys, hanggang dito na lang talaga.
Off. twelve twenty. I'd screenshot. Det- I'd stop button.
Ayaw niya ako na ba yun, ah? So guys, see you, see you to my next video guys.
Health volume.
Pasensya na kayo, ang pangit talaga ng ending guys na. So, laging pangit minsan naghahang kasi medyo, and maglalaro na ako ng Stick War Legacy guys. Dalawa po yung upload natin guys ngayong araw na to. So, so, ayan guys, see you to my next video. Bye. Muli ako po si Yuan Jepson. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, like, and share. At huwag niyo kalimutan pindutin ang notification bell all. See you to my next video. Bye-bye.
Window Vidma. Detect. I'd stop. Det- I'd stop button. Back.
Oh my goodness, ano ba nangyayari sa ano ko?
Home. Home button. Back. Window vid. Detected. Re- vid. Recent apps.
So guys, maraming salamat sa panonood.
Home button.
See you to my next video guys. Grabe, naghang. So, bye!
Home.